So, ayan po, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel, Reychelle Morales Bag. So, in this video, mag-unboxing ulit tayo ng ating panibagong package at kanino ba galing ang ating package ngayon? Siyempre, galing kay Tita Ella. And then, itong package na to is na-unboxing na namin ni Langga nung sa Lighthouse. So, ngayon, i-unboxing ko lang kasama yung mga kapatid ko. And actually, hindi pala si Ali makakasama dahil nagagawa po siya ng assignment niya sa school. And then si Ian din, ganun din, nagagawa siya ng assignment niya sa school. So ngayon, ang kasama natin mag-unboxing is si Juday, si Hazel.
Hi mga kajuds!
So, yan ang ating viral girl sa FB page. Nag-abot ng 3 million ang viewers.
Yes, mga kajudays.
So, Hazel, anong masasabi mo sa bago nating package na pinadala ni Tita Ella?
Maraming salamat po kay Tita Ella. Kay Tita Ella ba?
Yes, kay Tita Ella.
Salamat po sa pa-package. Sana po ay ano yun? <laughs> Pagpalain po kayo lagi ni Lord. I love you so much.
Ano masasabi mo naman dahil nag-viral ka, di mo unexpected. Ano pagising ko nung nakaraan? Sabi ko, oh, nag 1 million. Sinend ko agad kay Langga.
Unexpected din kasi ano, nang sinend lang din yung sa akin ni Ate Love. Shoutout kay Ate Love. Di ko malalaman yun kundi dahil sa kanya. Di ko rin alam na ano, nakapost na pala ako.
Minention din kita dun.
Grabe. Di ko nakita.
Sabi ko nga, mirror, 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 mirror is life. Sanay po kasi kami magsalamin at yan, talagang dyan kami makikilala. Mirror is life.
Pero this time po, nagbili na po ako ng salamin kong sarili. Ayan o.
<laughs>
Dalawahan na po siya para hindi na ako magsalamin sa kotse.
Yung isa, zoom in, yung isa, tama lang.
Grabe.
So, tara na, mag-unboxing na tayo. Dahil pa natin sasabi. <laughs> So, tara, abangan niyo po yung unboxing namin dalawa.
So, ayun po. Abangan niyo po yung unboxing namin. Ah, Juda.
So, ayan, mga ka-Juday, mga kalangga, mag-unboxing na tayo ng ating package. At ito ay galing kay Tita Ella. And then, syempre, may another package tayong nagdating. At ito ay galing kay... Wait lang.
Maliit siya.
Galing kanina yun?
Galing to kay... Kay... Ano ba?
Kay Tita Rosalinda.
Rosalinda.
Ayan, kay Tita Rosalinda, thank you so much po.
Ano daw to?
So, ayan, tara na. So, ayan, mag-start na tayo mag-open ng box. Ito kay Tita Rosalinda galing. Ang cute ng lalagyan. So, excited ka na ba?
Ayan. Ang laki naman ng box. Yes. Tara na, let's go.
Tara na at mag-unboxing ng ating box. So, makikita natin ay Ito.
Ano yan? Macadamia.
Macadamias. Macadamias.
Macadamia. Wow.
Macadamias. Ano to?
Sarap ba yan? At ito, forever.
Hindi ko pa na alam. Yan. Forever sa amin ni Langga. Kay Langga together sa akin forever. Ito.
Ah, oo.
Kay Langga together sa akin naman po forever.
Yung sapatos. Tayo to.
Sapatos kay Althea. Sapatos ay kay Althea.
Uy, ito ba, bag?
So, ayan, bag.
Bag para sa'yo.
Para kay, yan, to Reychelle.
Ang ganda po. Ang ganda. Rate ko yung mga ano.
Ayan, thank you so much po, Tita Ella.
Ito mo.
Hmm?
Ay, dito mo sila mo.
Wait lang, nilalagay ko lang dito. Meron na po tayong collection.
At ito, para kay Ian.
Yan, para kay Ian.
Sapatos.
O, Ian, may sapatos ka na. Ian. Ian.
Uy, mani.
May sapatos ka na. Halika dito.
May mani po.
Halika dito.
Ano to? Hazelnut, kapangalan ko.
Ano masasabi mo kay Tita Ella dahil may sapatos ka dito? Actually, marami pa to. Dali. Come na dito, saglit.
Come, come.
Dito ka. Dito. Dito ka. Ano masasabi mo kay Tita Ella?
Salamat. Post ka, B.
Bakit paos? Bakit paos ang beshi ko?
Kay Tita Ella galing yan.
Tita Ella galing.
Ano masasabi mo dahil may binigay siya sa'yo?
Haba-habaan mo naman.
Ano? Nahihiya.
Nahihiya siya. Salamat po, Tita Ella.
So, ayun po, may mani. Ano to, mani ba to?
Sapatos mo.
Hazelnut po yung pangalan, kapangalan ko po. Hazel.
Okay.
So, sa akin na ito. Charot.
Hazel and Charlie.
Wow, ano daw to?
Charlie! O, dali. Ano masasabi mo kay Tita Ella?
For the Hazel.
Thank you po, Tita.
Thank you po, Tita Ella. Ay, <laughs> ang tagas, be.
Thank you po, Tita <laughs> Bakit ang tagas ang...
Tita Ella. Wow, mga damit. Thank you po, Tita Ella, sa padamit. Sa mga t-shirt. Na-appreciate ko po ang mga pinadala niyo po. Thank you, thank you po, Tita Ella.
Di sa'yo kasha?
Oo, 42.
<laughs> Ay, Tita Ella, sa kasamaang palad, di po nagkasya kay Ian. Baka kasya kay Althea yan.
It's from Tita Ella to Reychelle.
Ang size po ng paa ni Ian ay siguro nasa 42.
42 ang size ng
42 ang size po ng paa ni Ian.
Kasya kay Ali.
Kay Ali or kay Althea po nagkasya.
Kasya kay Ali. Ano ito? Aray ko!
Is this Parmesan
To Trixie.
grated cheese?
To Trixie naman po ito, oh. Ayan, shout out kay Tariray Vlogs. Meron ka dito, Tariray Vlogs.
At may pa-smedlist pa tayo, guys. Thank you po, Tita Ella, sa pa-smedlist.
Wow.
At ayo, maraming tissue. Maraming tissue para sa mga pawisin na katulad ko.
Kapag nag-scout sa school, ayan, meron po tayong t-shirt. Thank you po, Tita Ella.
Oh, for Daddy Donut.
Wow! For Daddy Donut!
Meron kay Daddy Donut.
Daddy Donut!
Ayun na.
Daddy Donut, anong masasabi mo kay Tita Ella?
Ay, maraming maraming salamat po, Tita Ella, sa ano to, Daddy Donut.
For Daddy Donut.
Open ko muna.
Sige. Ano ba ang laman yan, Daddy Donut?
Thank you po.
Naka-Shein ka pati.
Sheesh!
Mga t-shirt. Ay, sakto, large.
Wow.
Oh, man. Thank you po. Tatlong damit. Tatlong pares. Ayan. Thank you, thank you.
Dayo.
So, ayan. May sapatos po tayo.
Wow! Oh, may pabag ang person.
Wow! Oh, Ian, meron ka ditong bag again.
Ay, wow, sa
Oh, anong sabi niyo?
Thank you po, Tita Ella.
Thank you, Tita Ella. Sa tatlong t-shirt.
Ini?
Maraming maraming salamat po.
Ayan, salamat po, Tita Ella.
Kasi talaga, di ba, hindi talaga ako namimili ng damit, yung sarili kong damit. Lahat ng damit ko, regalo lang to eh.
Hindi po yan namimili si Daddy Donut ng damit niya kasi mas nagaano po siya mag-ipon.
Ay, Ian, sa'yo pala to. Iya, may damit ka. May bago kang t-shirt, Ian. Ay, wow! For the wow! Favorite kong color. Thank you po, Tita Leia.
Oh, Ian, bag mo.
I love you na talaga, Tita Leia. Ay, Tita Leia.
Tita Leia. Tita Ella.
Baligtad, Tita Ella.
Ayan, thank you po, Tita Ella.
<laughs> Sorry po, Tita Ella. Tita Leia na pati. Tita Ella pala. Baligtad. Gold.
To Reychelle.
Grabe, ang ganda.
May tissue na naman. To Reychelle.
Wow, ang ganda ng t-shirt. Gold yung ano. Ito, kanino ito? Uy, for the Ate Reychelle. Ang ganda ng bag.
Thank you, Tita Ella. Yan for
For Trixie! Uy, kay Beb, kay Tariray Vlog.
kay Tariray Vlog. Leia.
Nandito yung bag mo, Be.
Leia! Halika dito. Halika dito.
Uy, is this for me and Ali?
Para sa akin yan.
Nabibigay si Tita Ella.
Chatis. <laughs>
Salamat. Salamat po. Ay, ang cute!
Thank you po sa
Lunch bag.
Ano yan?
pasapatos.
Wow!
Wait.
Ha? Ang cute!
Tingnan natin siya.
Ah, ang cute. Ang cute ng bag, ang liit. Oh, Ninay. Ay!
Tingnan mo daw yan.
May bag ka man na kay, ano na lang to, kay Chali. Bibigay ko na lang po ito sa pinsan namin kasi meron man na po kaming bag. Pinsan na po, kay Chali na lang po ito.
Actually. Ano to?
Aling bag yan, Ate May?
Ayan.
Thank you po sa pasapatos, Tita Ella.
Bag. Hmm? Tita Uma. Ay, ayan, meron tayo kay Chali.
Ay, lalagyan na ng ano? Ate May? Lagyan na ng baon?
Hindi.
So, ayan, may padayor pa siya. Dior Dayor.
Para meron din po ang ating pinsan.
Ate May?
Oh, is this for ano?
Okay na.
Ang ganda niya po.
Ayan, may ano, oh, to Hazel and Ali. Cup. To Reychelle.
Ang ganda.
Ay, ang cute! Ang cute nito, Tita Ella. Thank you po.
So, ayan, tara na po. Tayo ay mga vlog na.
So, ayan, meron po tayong ano, pang carbonara yata ito. Ano?
Ayun, ganda.
Hindi ko alam.
So, ayan, puro tissue na lang po yun nandito, mga gantong tissue.
Ayan, tissue. Ayan.
Thank you po, Tita Ella.
Ayun, oh. Sabi ni Tita Ella, to Roel and Reychelle, magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong dalawa. Tawagin niyo na lang akong Tita Ella. Sana magustuhan ninyo itong munting regalo ko sa inyo. Kinuha ko kay Kuya Alex itong address mo. Pasensya na ha. Pa-shoutout na lang ang aming team. Rochelle 1228 Infinity Hong Kong Chapter. Rochelle 1228 Infinity International Chapter. At sa aming mababait na founder and admin. Founder Joyce, Admin Ann, Admin Che. At sa lahat ng members, salamat. Embrace positivity, avoid negativity, be humble, and always positive.
Avoid negativity, be humble, and always positive. We love you.
We love you. Ayan, salamat po Tita Ella. At shoutout po sa 12 sa Rochelle 12 and 1228 Infinity Hong Kong Chapter, and shoutout din po sa Rochelle 1228 Infinity International Chapter.
Thank you po, Tita Ella.
Thank you so much po, and another unboxing naman po tayo ng second box, small box.
Second box na small. Very small.
Ito ay galing kay Tita Rosalinda.
Yes.
Thank you po, Tita Rosalinda. Excited na akong makita kung anong laman nitong cutie box.
Malalaman ba nila yun?
Hindi. Pakulay, magaling na yan.
So, ano kaya ang laman ng box?
Bigat ata yan. Gold. Charot. Ano kaya ang laman ng kahon? Pera o kahon? Tantanan! Tanananan!
Ganun pala siya.
Ano siya?
Ang laman ng kahon.
Ang laman ng kahon ay!
Excited na ba?
Ay!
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 Ay! May sulat.
Ay!
Ay, Reychelle.
Ay! Ay!
Reychelle.
For the Reychelle. Ay!
Ay, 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 na-fall.
Ay! Ay! Fall in love sa'yo.
Hi, Reychelle. Kamusta ka na, anak? Hope everything goes well. Goes well? Yan. May ipinadala akong perfume.
Wow! Perfect.
Bigyan mo yung dalawa mong kapatid, si Trixie at yung asawa ni BG Skim. Tapos, pag 3 pieces, kayo ni Monica, mamili kayo dyan ni Monica kung anong gusto nyong amoy. At padalahan ko kayo, ano yan? Ng malaki. Hindi ko mabigyan si Roel kasi wala pang available na perfume para sa lalaki. Parating pa lang galing Japan. Sana magustuhan nyo at ingat kayo palagi. God bless and keep you in His care. Love lots. Tita Rosaline. Sa susunod si Roel. Thank you po, Tita Rosalinda. Thank you so much po. So, ayan, titingnan na po natin. Ah, ito po yata yung ano, nag-send sa akin. Thank you so much po, Tita Rosalinda.
So, ayan na. So, ano. Uy. Uy. Maliliit siya. Ang cute.
So, ang laman po ng ating kahon ay nagkakalaman ng napakaraming pabango.
Ganyan, oh. Napol.
Thank you so much po, Tita Rosalinda.
Ang bango.
Maraming maraming salamat po. At ayan, pipili na po tayo ng ating magugustuhang pabango.
Napapatay mo
Paamoy ganito.
Ay, grabe. Ang bango po. Sobrang bango.
Ang bango po.
Ang bango.
Ang hamuton.
Teya, pabango mo, oh. Yan.
Ang bango kasi niya. Ang bango niya, Bi. Why naman ganito ang amoy? Ang bango, Bi.
Bibigyan natin sila Ate Lian, Ate Monique, Trixie.
Ang bango, Bi. Beshi, may pabango ka dito. Ang bango niya, promise. Ang bango niya.
Ali, pabango, oh.
Ang bango niya, Beshi. Ako.
Wait lang.
Ang bango niya, Beshi. Ang bango.
Ang bango! Ito sa akin.
Ang bango niya, Beshi.
Pili ka na dyan. Pili ka na ng pabango.
So, magsisintas na tayo ng sapatos.
Ilan? Isa lang, syempre.
Lahat na.
May pagbibigyan pa rin tayo dyan. Thank you po, Tita Rosalinda. Maraming salamat po.
Tali. Tali.
Into the Night. Into the Night po ang napili kong pabango. <laughs>
Nahulog. Adi ko na na-fall.
Ayusin mo, baka mabasag.
Nahulog siya. Na-fall in love siya. So, liligpit ko na po yung mga ano.
Pili na ng pabango dyan.
Para mas ayos.
So, ayan. Hazel, ano masasabi mo kay Tita Ella at kay Tita Rosalinda?
Thank you po, Tita Ella at kay Tita Rosalinda sa mga paregalo niyo po sa amin ngayon. Salamat po, maraming salamat talaga. <laughs> I love you po, Tita Ella at Tita Rosalinda.
So, ayan, busy pa si Sharalee magpili ng kanyang gustong pabango. Kung ano ba talaga dyan. Parang gusto na lahat, oh. So, Ali, ano masasabi mo kay Tita Ella and Tita Rosalinda?
Thank you po, Tita Ella and Tita Rosalinda. Apakaganda po ng mga binigay niyo. Salamat po.
Ayan, grabe. Appreciative naman talaga. Althea, tatanungin ko kayong dalawa ni Kuya mo kung anong masasabi mo sa binigay ni Tita Ella at Tita Rosalinda.
Maraming salamat po sa binigay ni
Tita Ella.
Tita Ella at Tita Rosalinda. Napakaganda.
Ako ang tanungin mo.
Salamat po. So, ano bang masasabi ni Daddy Donut sa binigay ni Tita Ella?
Oh. Tita Ella, Tita Rosalinda, maraming maraming salamat. Tingnan nyo, oh. Fit na fit, oh. Sakto lang, oh.
Grabe, oh. Pit na pit yung ano, chan.
Sakto na.
Kitang-kita na yung chan ni Tito.
Abs yan. Abs yan, diyan, chan.
Grabe.
<laughs>
Feel na feel niya na, oh. Sinuot niya na talaga.
Sakto lang.
May price tag pa, oh.
Yan.
Sa likod.
<laughs>
<laughs> Naalala ko tuloy silang pagpunta dito, may price tag pa yung jacket niya. <laughs> Shout out sa'yo, Langga. Oh, kay Ian naman, anong masasabi ni Ian sa binigay ni Tita Rosalinda?
Maraming salamat po, Tita Rosalinda at
Ay, hindi. Sa binigay ni Tita Rosalinda and Tita Ella.
maraming salamat po, Tita
Rosalinda and
Rosalinda at Tita Ella sa mga binigay niyo pong regalo sa amin.
Ella. Ayan, maraming salamat po, Tita Ella and Tita Rosalinda. Sobra pong na-appreciate namin ang mga pinadala niyo po, ang mga pinaabot niyo pong pangregalo sa amin. Maraming salamat po. Sobra pong na-appreciate namin. So, ayan po. Thank you so much po. Ayan. Si Hazel po, sinuot na yung bag. Pil na pil yung bag niya, oh. Oh, si Tito din lahat na sinuot, oh.
Ang cute po ng mga ano, ang cute po ng mga tissue.
Ang cute na mga tissue, no?
Petit.
Lukat ko lang.
Petit na petit.
Grabe. Ay, ang ganda. Tiger. Ang ganda.
Sakto lang.
Grabe. Sobra pong na-appreciate nila Tita Ella, Tita Rosalinda.
Dami nito.
Maraming salamat po. Hmm? Sige na, magpili ka na dyan. Pwede naman yan. Ay, akin yan. Ay, may nagmamay-ari na pala dito. Si Trixie, si Tita, si Ate Monique and So, ayan po, tapos na po ang unboxing namin at ayan, pinagpawisan na tayo. So, masasabi ko lang po kay Tita Rosalinda and Tita Ella, maraming maraming salamat po sa inyo. And syempre sa mga sumusuporta po at sumusubaybay sa akin, sa mga fans ko po dyan, sa mga fans po ng Team Kalingap, sa fans po ni Roel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta. Lalong-lalo na po sa mga nag-a-advise sa akin, sa mga nagmamahal po sa akin, sa mga nagtatanggol po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sobra pong na-appreciate ko yung mga effort po ninyo. Thank you so much po. Lagi po kayo mag-iingat at pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. And syempre, sobra pong na-appreciate ko itong mga pinapadala niyo po sa amin. Talagang <laughs> punong-puno na yung bahay namin ng mga gamit. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat. So, ayun po, hanggang dito na lang po. At God bless po.